Ingat tayong lahat, guys. Kasi sa labas ng bahay guys, baha. Tapos sa loob ng bahay, baha rin, guys. Ay nako, ingat-ingat tayong lahat, guys. Lakas ng ulan, guys. Ay nako, nabayan, guys. Ay, lakas ng ulan. Ay, naku, ay, naku, naku. Mga nagda, mga driver, ingat palagi, guys. Ingat kayo, ingat. Kasi madulas ang kalsada ngayon, guys. Ay, guys, uy, lakas ng ulan, guys. Ay, naku, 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 naku. Ay, Diyos ko, Lord. Kumukulog pa. Lakas ng ulan. Ingat tayo lahat. Pati mga driver, naku, mag-ingat. Ang kalsada, madulas ang kalsada ngayon, guys. Yung iba, guys, naku, hanggang liig na yung baha, guys. Oh, lakas ng ulan doon, guys. Oh. Ang lakas ng oh, oh, oh. Lakas ng baha doon, guys. Hanggang dibdib na yung hanggang Oh, ba't basa ka dyan? Ba't basa ka? Ha? Saan ka galing? Saan ka galing? Tapos dito nga sa amin doon, so sa loob, baha. Inako.